Ito ang mga simbolo na marka sa ating katawan. Una, dito po sa ating kanang balikat, makikita niyo po yung simbolo ng guardian sa triangular. G, ibig sabihin gentleman. U, ibig sabihin united. Unang A, associate. R, race. D, dauntless. I, ingenious. Ikalawang A, advocator. Letter N, nation. S, society. Kapag isinalin natin sa wikang Pilipino, ang ibig sabihin po nito, mga maginoong nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino, magigiting at maalam na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Yan po ang simbolo ng kapatirang guardian. Number numero ano ang twenty ay bilang simbolo ng tatak ng kapatirang guardian, yung guardian sabi mo, maganda po ang kapatiran guardian. Taga W tatanong sa iyo November twenty-five, masasakpak ang taga D S W D. Imbis na ayuda na, naging bato pa. Na, tanda na, kapanganakan po yan kapag kapwa guardians lamang ang magtatanong. Kung hindi naman guardian, kung ano ang real born mo, sabihin mo ang iyong totoong kapanganakan. Okay? Now, yung L sa gitna ng triangle, ano po ibig sabihin niyan? Luzon. So, ibig sabihin, kung saan isinilang bilang guardian. Halimbawa, taga Luzon ka, pumunta ka ng Mindanao, nagbakasyon ka, sumali ka ng guardians doon. So, ibig sabihin, ang ilalagay sa'yo dito, letter M. Kasi isinilang ka sa parteng Mindanao. Kung pum- sumali ka, parteng Luzon, ilalagay sa'yo dito, letter L, Luzon. Kung pumunta ka ng Bisaya, doon ka sumali, ilalagay sa'yo dito, Bisaya. Kung O F W ka, tapos doon ka sumali bilang guardian, I, international. Same lang din po yan dito sa kaliwang kamay, Guardians Luzon, Guardians Visayas, Guardians Mindanao, Guardians International.
Kaya ako pinapaalam ito na ito ang ibig sabihin ay kung saan ka isinilang, meron kasi tayong mga kapatid na kulang din sa kaalaman, sasabihin, international ako, kaya nga G I ako, eh, ako mataas sa iyo. So, yun po ang pagpapaliwanag. Anak sa pagiging sa ibang bansa, kaya international. Paano po natin malalaman kung mataas ang ating kaharap o mababa o ating kapantay? Nasa kanang kamay po ang kanilang mga marka. Kaya makikita mo, ba't yung iba dalawa, iba tatlo, ba't iba dami? No? Kapag ka ikaw po ay civilian na sumali sa kapatid ng guardian, kung imamarka sa iyo ay M G. Kaya huwag mong sabihin, M G lang po ako. To be proud, pagsigaw mo, M G po. Ano po ibig sabihin ng M G? Magic Group. Nakakala nila, Magic Sarap. Magic Group. Ang magic, hindi mahika. Yan po ay isang acronym pa rin po na nakabuo ng isang salita. Na ang bawat letra po niyan ay may kahulugan. Ibig sabihin ng M, Magistrate. Letter A, Advocator. Letter G, Grievances. Letter I, Impotent. Letter C, Citizen. Kapag isinalin natin ang wikang Pilipino, ang ibig sabihin po nito, mga maestradong tagapagtanggol ng naaapi at lakas. At mo ba sabihin lang? Tingin mo, dapat ba sabihin M G lang? Ba hindi? Kasi isa kang guro, ibig sabihin kasi maestrado guro. Maestradong tagapagtanggol ka ng mga naaapi at walang lakas na mamamayan. So, to be proud, M G. Now, paano po ba ito nakukuha? Bakit naman? Una, si Kanya, active group. So, pansin ni President, pansin ni woman. So, babaw. R. Rank, ibig sabihin, mata na dun sa M G. Eh, masipag rin. Dinagdagan Magic Group, o kung F ang inilagay, Founder Ranking Magic Group or Founder Ranking Magic Group. Kaya na po yan. Paano po ba nakukuha ang ranggo ng founder? Ito po ba dahil sa pagiging aktibo or ano? Sa recruitment? To be honest, according to the law of guardians, nakukuha po ang ranggo na founder kung ito po ay Kaya ka tinatawag na founder. Hindi yung member ka dyan, pero ang ranggo mo founder. Sinong, sinong grupo mo, bakit tinawag kang founder? Hindi po ba? Pero, kung ikaw ay nagpapatuloy talaga nakikita na talagang nais mo lang mapalawak, tumulong parami, ay tao mo na po yan. Kung karapatan na iangat ka hanggang sa marating mo mga mataas na posisyon. Kung papansinin niyo po, bakit meron po tayo ditong, uh, uh, si Gigi? Umalis na po ba? Yung, kilala niyo naman, no, asawa ni wala niya ito, G G F. Ano po, ano po yung G G F? God, Gold, Father. Gold. Dahil po tayong tinatawag na working or seven guardian. Para naman natin, hindi naka-uniforme ng pangsundalo, hindi siya naka-uniforme, alam natin police. Alam natin na ito ay B F, uh, B F P. Alam natin ito ay M, uh, B J. Alam natin ay Philippine. Ang pag G, o, pag may letter G, letter G lang. May dalawang kuwit, ibaw, gold, alam mo, uh, P N P. Kasi, no? P. Gold. Ang, ang sakop niyan, uh, P N P, B J M P, B F P. Protection, at saka yung mga tulungan. Itong uh, kapulisan. Now, makikita nyo, letter B. Sabihin nun, siya po ay nanay na daluhan. Kaya alam mo agad siya ay militar. Sundalo. Kapag nilagay maroon, ang ibig sabihin ng M, maroon, suot ni maroon. Sabihin niyan, Philippine Marine. Kapag may letter N, Navy. Philippine Navy. Pag letter W, Y, Philippine Coast Guard. W, uh, D, uh, B F, W, God, White Father, God, Gold Father, God, Blue Father. Ito po yung mga ano yan. Ibig sabihin, para madali natin makikita, para pag kinamayan natin, Kuha po ba rin sa anong kamay? Alam natin, hindi agad ito mamememorize para ano, meron po uh, sa YouTube channel natin, ang G I F B S I po. Nyo lamang po rito, kaya lamang G I F B S I, lalabas sa rin natin YouTube channel, yan po in-upload. Pwede nyo po yung dumareview. Aral pa. Tayo kakamay at baba. Katulad na nakikita kanina, dumarating, dumarating kami. Kakamaya.